Nan, sige. Number one hmm. Isa. Number 2. Dalawa. Dalawa. Ah, uh, Number 3. Tatlo. Tatlo. Limang piraso 'yon. Tatlo. Tatlong letra. Ah, uh, Apat. Apat. Hmm, apat na letra na naman. ah, uh, number five. Lima. Dalihan nyo. Nadala zero dito. Ito oh, di di na. Pakpak ulang kaya din. Oh, hindi ko na tayo mag-spelay. Eh, so mo yan, mom. Sige, hindi ka. Lima. Di ka, grade four ka. Hindi ka pamuti lima. Mr. Bina na dalam. <coughs> number six. Anem. Ah. name <tongan> number 6. Number 7. 7 Number 8. Number 8 ko at friends. Wala. Ay, so, sapo, okay, friends, grade 4 ka na. mo um, may spelling, Or may sa tak-tak, kaktangangam na eh. Walaw. At at ibabayin mo, tiwan. Hindi e siya kailagay si Skwela. Hamakas na ka. Sobra ka bobo Sobra ka yung Number nine. At ati makalanti sila sel cellphone. Sila cellphone. At po. Sumang mo tayo ka po di Skwela. Cellphone. Ako ba ang muyaw? <laughs> Walo. Number eight. Number nine. Siyam. Apa itu bagaimana? Nih, kamu mesti spelling na. Ayan mo may spelling na. Iso di spelling na. Hmm. Ano Ay, yan? Number 8? Walo. Number 8. Number 9, siyam. Tagalog mo dati. Anak ko, umuna pa lang Tagalog. Nay, nay. Apat. Apat? Mm, mm Oh, number 10 nang kasampo. Sampo. Lagi so, to binga mata talino, easy lang nata. Ay, mundi ko nanay de. Ay, Ay amon di ko na ni ati do na mem. Ano naman yung pangawag na dyan? Aji, basic lang dahi ta, lola. Naglaing ni ati doon namin di grade 1. Ay, so, so, Diyos oh, ko. Oo, di grade 1, ma'am. Hindi, si kakay, grade 4 ka na. Ang pema, di ka kababain. Ma'am, di nambay mo na kababain. Di agar -al alaga ka niya, yaw. So, ti agbalin nga, bobo. Awan na muna ang mga isuro, kunada. Kababain, di, ka, di ministra, ah. Kaasin na po, di kita na ko. Handa mga dambal na unay ka. Hmm, makita yan, no, sino? Apay, dambal di kitan na ko, matamot. Ang kumamin nga dambul ta mga dambul, dambul tinada. Hmm. Stan. Sampo ay anim. Anim nya meten, ko Ammo yo ko no ah, non Yung unang mga teacher nung unang panahon, Diyos ko Lord ha. Kasiyam ta bagem talaga parin tumang katibalatong Maswerte nga lang tata dati DS DSW ay eh, DF nga bawal ti agbaw to bang. Iday da kami to bang, Dios ko Lord. Asa ganaam ta nga mapangorti, libro nga nakadaadakan. Baga lang Libro nga nagpuskol nga tayo dalaliana. si kami grade 3 kami day ni mam nga ditembresa nga Dios talwad nga mestra. Pero at least na natangsit ti mestra adda mom no nahang Amoy, yung timimistray, de, istrikto, da, iso, nalalain to, bingide ka, da, lolo, lolo. Di ka, ni lolo yun, ni lolo yun, pedra? Naglay nga ta, English speaking, ori nga nakagraduate ni college. oh, anya ko ma, naglay nga sa, timimistray, de, istrikto, da, nun, dambil ka nga, beng, talaga totoo ka nga, pagadalan, handa ka, pwede nga, baby, nga, nakagrad, hangka pwede nga, rumor, ti grade 1, no, ang, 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 pa pito. Tagalog. Hanga pwede. Amoyo ka siyang kailang. No ipakat ko dahil pinagpaadal da kanya kidi job bidi sakti ni mestra Kakaasi kayo na sitak pa ng na mayo baklang in. Kasiyang kailang tapo ko kayo. awang karapatak ngamang baut kanya eh pero sumobsobra kayo ne. Eh. Abusado kayo. Awan amoyo cellphone nagreklamo ti mestra yon. Hmm. Ang nagreklamo, siyempre, tutukan nyo, dito apu ko yun, dito binyo, di ka kayo mabain, eskwela. Tutukan nyo sila kasi karamihan ngayon, mga bata, hindi marunong bumasa kahit high school. Marami pang bobo na high school. Uh, at naka di makabasa ng high school, at tanuhan mo nga tutukan di Adalawan. Kakaasit, kakaasit ti parents, at bro, nagrigrigat, at padala dati binulan, ayat dala nga dati, alay ti libro, uniform. Anya tata, anya ti mangyari lakwat boyfriend, kung anya natin mang mangyari ta, adik, alak, sigarilyo. Sino nga kaming tupoy ginatangang sa uniform? Sino? Siya. Sino nagkatangang? Sika nga nga nagtupoy ginatangang, maging kung sa'yo ginatangang. Sika lang, tinatangang na, mabukad ang uniform mo, kung nagtakal ko na. Nagtakal na lang. Ang gabarin, natin katangang, tunog kada ti pawit ni papa. Uniform mo, niya kiti... Ammo yo, no nagagut kayo kin kayo. May kumbini mo ta kinagwapo yo. Di ba? Nagsaya ti adadal na makapang kay abroad, makaawat kay tinglis. apa ni lola high school graduate lang. Asin na nakagraduate, naka, naka OFW. Oh, interview di kita, Amerikano kada uh, oray niya pa in, Philippine. Philippine. Eh. Oh. Philippine. Pagkatawa eh. <laughs> nga ta. Mm. Pilipino. Ang mom ti Pilipino ti abroad sikat. Kasi alam nila educated. Nalalaing ti Pilipino. Man mano ti Bobo. Isa nga da kay tatang, Nga sumarasaro nung ahirinerasyon. Ngobeng. Dapat nalalaing kayo. Mas matatalino kayo kaysa unang panahon. di ba? Kasi yung mga unang panahon nun, matatalino. Yung mga lolo-lolo natin, yung mga lolo-tuhod, matatalino. Dapat kayo matatalino. Sige na, oh, English na, English. English. O, oh, 8 ka walo. Ang nyamot ni Kingan. Diyos ko. Kailangan kasi makinig kayo sa teacher. Dapat yan, araw-araw. Kusyam. Siyam. Na, di ka pingam nalpas. Diyos, ten ka sa ngapulo, ka sampo. Bahala ka tag. Usap tayo mamaya. Masapol mo, titok-tok-kitok. <laughs> hmm. Nanawan -nan -nan na alam ta. Bahala ka. Ang mga yun kailangan adal number one. Pag-aaral, edukasyon. Ang number one ngayon. Ni papayo, Yo, magpaiso ni ha Papa Yo? High school graduate ni papayo. Pero ang ah, kaslakan niya kanya matunti. Mahilig ti cellphone. Ha? Ah? Adik ti cellphone. Ha? Ah? Adik ti cellphone. Ah, ah, ah mo tagbasa. Hanggang kas, Jay. Ha kas, ni Papa di. At least, ada pa na ni Loloy, nagtangsit ni Loloy, di ba pati na tal-tal ti Ima. Di mo kada mo, tal-tal, ado ti naranasan na kita nga tal-tal. Swerte kayo, pay. Tani ni kini kinipapang adada, bro, dapat is, pas nagkita gadal si kain. English, number one. English ko, ba? English. English. Oh, number one, number one. One. Number one. One. Spelling ti one. Hanga di number, ah. Letters.

Baka di ba mo di Sige, animals latan. Hanga number Animals. Ay. Um, oh <coughs> number one nga Rod. Number one. Pig. Number one. Pig. Favorite ni Lola. Number two. Cat. Number three. English. Ape po sa English. Tahanga Tagalog. English. number three dog <coughs> number four chicken chicken number five num number five crocodile crocodile number six Snake. Number 7 Horse. Number nine. Number nine. Elephant. Yeah, then, number three number three chicken Number number dog number three chicken number four dapat nakat matuto kayo amon ati ti bi condition wanya yu ano kaya yu kondisyon ah condition condition bago kayo ng cellphone dapat at dapat time yu ti school ayo ti homework yu malpas yu ti homework malpas yu ti homework yu oray awan homework yu agbasa kayo gilibro yu Agbasa kayo, agspelling kayo, ag, spelling kayo, ag ag, ma, ag mathematics kayo. Ko di ba ramidin meeting niyo dip keng? Ag aginanser kay gani kuya. Kinading mo ti dagid divide, times. Amo yog. Amo yon, sino tine, no sino ti na lang kay no, na lang ti anak Na lang na lang kayo nga anak ni papa yo. Sino tumo nga proud nga proud ni lola ta sak tagal alaga kanya yo. Oh, okay, siyempre. I mean, oh oh Sika, songbat ka nga songbat sor-sorwan. Di ba, nag-adult time ko kanya yung mga isurong. Nasalot kayo, cellphone. Madam-dama. Madam-dama. Mamaya, mamaya. Nyan, nyan ang number, eh. Nyan ang number. Nyan kayo yung number mo. Diyos ko, Lord. Law, law, wag naman di pa naunod. po di ka man talino. Da, Diyos ko. Bigyan mo sila ng talino. Dapat yung mga paanyo, lagyan nyo ng tubig para matumalino kayo at saka kumain ng kumain ng ano. Bibili na lang ako ng pangpatalino. <laughs> Gadi-gadi lang ito muna. Pangpatalino. Pa-ibang lang kanya. Pag-ibang lang. Na? Nga? Yeah, pangpatalino. Patali. Pang Pangpagadil ba gano'n? Ang <laughs> <laughs> tanay, naglingang sumbat na tam. Grade 4 na akong pang muna. Kaya grade 5. Ano tam? Cellphone, iso, PUBG, number one, PUBG. Pag-ibang lang. Mobile Legend. Ano pa ang paborito nyo? Eh, sige na, sige na. Oh, number na number nine and be. Number nine. Snake, may gawin sa snake and horse. May surat mo? Keng? Hey! Hello, na? Hello. Hello. Ha? Ang one tikwata na disturb No disturb at all because we study now. Sana ba? Sino yan? 哎呦，忙啊！